Hi guys! Welcome to my YouTube channel po. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa ating mga videos. Ngayon, ang pag-uusapan po natin ay tungkol po sa komento po ng isa sa mga subscribers po natin. Ang tanong po niya kung meron daw pong pension sa Pag-ibig. Ayan guys, sasagutin po natin yan. Wala pong pension sa Pag-ibig, pero lahat po ng mga contributions natin, lahat po ng binayad po natin nung tayo po ay nagtatrabaho or nung tayo po ay naghuhulog, ay makukuha po natin lahat yon plus interest po. Pagdating po natin ng 60 or 65, pwede na po natin kunin ang hinulog po natin through Provident. Ayan, magpa-file po tayo ng Provident para po makuha po natin lahat po ng hinulog po natin at mga interest po nito. Ayan guys, so sa ating mga subscribers dyan, wala pong matatanggap na pension, pero lahat po ng hinulog po natin plus interest, makukuha po natin. Ayan guys.